Alam mo ba kung ano ang sekreto ni Elon Musk? Yung taong nagtatag ng Tesla, SpaceX at X, dati Twitter. Hindi siya basta matalino lang. Meron siyang paraan ng pag-iisip na kakaiba sa karamihan. Si Elon Musk, lumaki sa South Africa, tahimik na bata, mahilig magbasa, at mahilig mag-imagine ng future. Habang ang iba naglalaro, siya nagbabasa ng mga libro tungkol sa physics, engineering, at computer code. Doon pa lang, alam mo nang iba na ang utak niya. At ang bago sa lahat, dapat mag-subscribe ka muna para tuloy-tuloy ang panonood. Ang sekreto ni Elon ay simple pero powerful. First principles thinking. Ibig sabihin, hindi siya basta naniniwala sa kung ano ang normal o usual. Tinitingnan niya lahat mula sa pinaka-base, mula sa physics, logic, at reason. Kaya nga nung sinabi ng mga tao na imposibleng gumawa ng electric car na maganda, ang sagot niya,